Hello, what up mga karels? Good morning sa ating lahat. Ayan. Nagluto ako, mga karels, ng halo-halo, ay no. Ayan, no. Halo-halo yan siya. Nilagyan ko ng ano yan, mga karels, corned beef. Ayan o. Almusal. Almusal tanghalian namin to, mga kapatid. Ayan. Pag hindi maubos, pwede mamayang hapon, hapunan. Ayan mga karels, maraming salamat sa lahat na sumuporta. Good morning. Happy Sunday. Ayan, sana yung ibang tao din, may pagkain din sila. Ayan, sa hapagkainan. Good morning sa lahat. Ayan. Halo-halo yan. Maraming maraming salamat sa suporta. Sa mga OFW, shout out sa lahat. Ingat kayo dyan, mga silent viewers ko. At sa mga nagpatala sa akin na maraming maraming sa lahat. Maraming salamat sa lahat. At thank you very much. At God bless all. At more blessings sa inyo. Thank you. Bye-bye.